Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ayon sa pinakahuling W R Numero Survey na inilathala ng BusinessWorld, si Vice President Sara Duterte-Carpio pa rin ang nangungunang presidential pick para sa twenty twenty-eight elections. Ngayon, sisiyasatin natin ang datos at kung ano ang ibig sabihin nito kina Hontiveros at Romualdez. Pero base lang tayo sa totoong figures para makita talaga nila ang totoong tinig ng bayan. Narito ang pinakahuling ranking mula sa survey noong Pebrero ten hanggang eighteen, twenty twenty-five, more or less two percent margin ang error. Kay V P Sara Duterte na mayroong twenty-nine percent, kay Raffy Tulfo naman nineteen percent, kay former Vice President Leni Robredo na nakakuha ng twelve percent, Grace Poe four percent, Manny Pacquiao at Imee Marcos three percent, kay Robin Padilla na mayroong two percent, at kina Risa Hontiveros at Martin Romualdez, tig one percent lang. Makikita natin na kahit maliliit ang porsyento nina Hontiveros at Romualdez, binanggit sila sa list. Pero maliwanag na hindi comparable sa laki ng lead ni V P Sara. Bagamat tig one percent lang sila, dapat nating pansinin, kaya't silang isama sa survey rankings. Ibig sabihin, may bahagi sila. Pero ang malaking agwat sa pagitan nila at ni V P Sara, twenty-nine percent, ay nagsasaad ng dominance ni Inday Sara sa preferences ng publiko sa kasalukuyan. Ang meaningful leadership ay hindi nakikita sa maliit na porsyento, kundi kung paano pinipili at tinatanggap ka ng mas nakararami. Sa loob ng magkakasunod na surveys, consistent na nangunguna si Sara. Ito'y indikasyon ng matibay na core support base niya, higit sa iba na wala pa sa single digit ang marka. Sa huli, kahit maliit lang ang one percent ni Hontiveros at Romualdez, lumilinaw dito kung gaano kalakas ang dating ni V P Sara. Hindi lang dahil sa numero, kundi dahil sa presence at influence niya sa national psyche. At kung sa survey hanggang ngayon ganito ka-evident ang pagkakaiba, paano pa kaya sa aktwal na laban? Paalala nga rin ng ilang mga eksperto, we must wait and see how the impeachment trial will unfold so that we know to what extent her numbers can go up or down. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng survey na ito ay ang ipinapakita nito tungkol sa kasalukuyang perception ng publiko. Ang twenty-nine percent na lead ni V P Sara Duterte ay indikasyon ng mataas na visibility at acceptance niya sa mga respondents. Habang ang tig one percent ni Hontiveros at Romualdez ay nagpapakita na mas maliit ang kanilang current recognition o support base. Bagamat maliit ang porsyento ng iba, mahalagang tandaan na lahat ng figures sa survey ay bahagi ng public opinion. Kaya dapat natin itong tingnan bilang snapshot ng kasalukuyang mood ng bayan at hindi bilang opisyal na resulta ng eleksyon. Sa madaling salita, ang survey ay hindi lamang numero. Ito rin ay sumasalamin sa influence ng bawat kandidato sa national consciousness. Ipinapakita nito kung paano nakikita at tinatanggap ng publiko ang mga personalidad sa politika na pwede nating pag-aralan upang mas maunawaan ang dynamics ng voter sentiment. At para sa mga viewers natin, mga katinig ko, isang mahalagang takeaway. Kapag may lumabas na survey, suriin ang totoong figures. Ang awareness at critical thinking ay susi para maintindihan ang tunay na pulso ng bayan. Huwag basta-basta maniniwala sa hype. Ang totoong public sentiment ay nakikita lamang sa maingat na pag-survey at pag-analyze ng figures. Kaya bilang mga mamamayan, mga katinig ko, makabubuting suriin ang totoong data, tingnan ang buong context, at magbigay ng opinion base sa facts, hindi haka-haka.
Sa ganitong paraan, mas naiintindihan natin ang boses ng publiko at mas responsible ang ating partisipasyon sa politika. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, walang mananalo kay V P Sara dahil siya ay panig ng kabutihan at katotohanan. Di papayag ang ating Panginoon sa kasamaan. Lahat ng mga surveys ay hindi dapat paniwalaan dahil iilang piraso lang ang tinanong nila. Maniniwala ako kung umabot man lang ng five to ten milyong Pilipino na nasa hustong gulang. Lalong gumuho ang pangarap ni Tamba at Virus. V P Sara, our next President twenty twenty-eight election. Straight vote B D P Duterte line up para dumami ang tulad ni Senator Marcoleta sa Senado. Please, sila lang iboto natin. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!